Yun, so bali nagbabalik na naman tayo mga idol. Bali ngayong araw, wala akong ginagawa kaya hindi ako busy. So, tsaka naboboring ako. Naisipan ko na alisin tong ano, tong pabalat na ito kasi sira-sira na siya kasi stock na to matagal na. At itong guryon ko na to, kailangan ko siyang i-repair dahil ilang beses na to bumagsak at may problema siya sa paglipad. Sa pagkakaalam ko, masyadong matigas o ay malapad tong pakpak niya, itong baskagan niya. Gagawin ko ngayon dito, pagkatapos ko siyang alisan ng pabalat, pag i-repair ko na siya, siguro papalambutin ko tong pakpak niya para gumanda yung kanyang lipad. At tingin ko tong kawayan niya, pwede pa naman, hindi pa naman siya marupok. At kaya pa siguro kapag na-repair na natin tapos papabalatan natin. Bali maghahanap ako ng ano ngayon dito, ng plastic na pwede kong ipabalat. Ay, yung pinag-orderan ko kasi si Kuya Franz, hindi ko pa siya na nakukontak. So bali, yung gagawin ko dito, bili lang muna ako ng plastic dun sa bayan namin. Dito sa bayan kasi dito may mga plastic din naman, kaso hindi kasing ganda ng mga plastic ng mga taga Batangas, kagaya ni Kalita o kagaya ni Kuya Franz TV, di ba? So sisimplihan lang muna natin to kapag gagawin natin kasi ang importante maayos natin at palipad na soon, di ba? Kasi medyo pabalik na ulit tayo sa ating Saranggola vlog, di ba? Yun, so bali alisin na natin to, tong pabalat niya para ma-repair na rin natin soon, okay?
So eto, tapos na mga idol. Ayan. Bali, ang sukat na ito, etong laki niya, 2 meters. Malaki-laki rin, kaso nga lang, ang naging problema ko dati, kaya parang hindi ako masyadong ano sa lipad niya, hindi ako kontento. Kasi sobrang kapal, sobrang tigas ng pakpak. Bali, sinadya ko naman talaga dati na tigasan yung pakpak niya para tingnan, para makita kung gaano kalakas humatak ang 2 meters na yung pakpak hindi tumutupi. Sinadya ko talaga para hindi tumupi kahit bagyon yung hangin. Kaso nga lang, medyo mas maganda pala kapag mas malambot talaga yung pakpak kaysa sa sobrang tigas kasi lalo na kapag di ka marunong masyado gumawa, di ka pa masyado marunong sa mga sukat tsaka sa timbang ng paggawa ng baskagan at matigas yung pakpak na ginawa mo, yung chance na lumipad siya, konti lang. O kaya ay, sabihin na natin, madalas kapag gagawa ka ng matigas na pakpak ng guryon, pumapalpak o kaya hindi siya lumilipad. Kaya sa mga beginner, ang tip ko sa inyo kapag gagawa kayo ng baskagan o kaya frame ng guryon, kailangan lambutan nyo lang yung pakpak. Huwag naman yung sobrang lambot kasi, 'di ba kapag lumipad yun, tupi agad, 'di ba? Yung saktong-sakto lang, tansyahin nyo mabuti. Aralin nyo kung paano gumawa ng tamang lambot lang ng pakpak, 'di ba? Bale, ang may example ko dyan na magaling gumawa ng baskagan, ayan sila Kalitar. Kasi tansyang-tansya na nila kung paano gumawa ng frame ng saranggola talaga. Alam nila yung tamang lambot, tamang sukat, tamang bigat ng ulo. Kasi lahat, kayang-kaya na nilang diskartehan kung paano yung tamang paggawa tsaka pagtimbang ng mga guryon, di ba? Eto, medyo mabigat-bigat nga yung frame niya kasi yun nga, sobrang kakapal ng kanyang frame. Mula patindig, pakpak, hanggang buntot, sobrang tigas talaga. So, kailangan palambutin natin to para Baka sakali na mas gumanda yung lipad niya sa susunod, di ba? Hindi ko rin maintindihan yung kiling niya minsan. Kahit inayos ko na, kahit nilalagyan ko na ng lado dito sa may parisukat niya, may problema pa rin. Matigas masyado yung pakpak, kailangan natin lambutan, okay? Hanggang dito lang muna yung video mga idol kasi yung part 2 na ito siguro sa susunod na lang kasi bibili pa tayo ng materyales tsaka plastic para pabalat dito. So next na yung i-repair natin sa susunod na lang na video, okay? So salamat sa panonood nyo mga idol. Abangan nyo ulit yung ating mga future vlogs, okay? God bless.